Pero doc din ang tawag sa kanya eh. Doc din ang tawag sa inyo. Ano? Oo, tama. Kumbaga nag-seminar kayo dun sa PCC.
Yes.
Ah, taga Quezon po. Mga kakri, si Baby Boy, mga kakri.
Baby boy,
Yabang naman ni Baby Boy, mga kakri. Laking kalabaw. Haba. Kompleto rin talaga si Baby Boy. Pagka ito panggamit mo. Kaya lang pagka ganyan, hindi naman niya makakalimutan niya na yung dating ano eh, no?
Pagka sa malaking kariton, mabait siya.
Pagka sa malaki, ay wag lang yung tiburin, ano?
Huwag na itibo rin.
Ha? Kagri, magandang umaga, tanghali, hapon, gabi, kung kailan nyo man ito mapapanood. Mga kagri, kilala nyo naman siguro si Baby Boy, mga kagri. Late na 2019 na naghari siya sa karerahan, mga kagri. Kasabayan niya sila Napoles, mga kagri. Sa kasamaang palad, matanda na si Baby Boy, mga kagri. Ako, mga kagri, pero nung yung kalakasan niya talaga, mga kagri, yung late 2019, 18, 17, hindi ko na nakunan, hindi pa ako vlogger nun, mga kagri. Eto na si Baby Boy ngayon, mga kagri. Ayan. Na.
Taba.
Oh, taba ni Baby Boy, mga kaagri. Di ba kuya, pagka sinabing nasa buyer ka na, parang nasa huling hantungan ka na rin ng mga kalabaw.
Hindi naman sa gano'n. <laughs> Kumbaga, pambenta na gamit eh.
Hindi naman sa ganun, ha? Baka depende rin sa ano. Kumbaga, nagbebenta rin, nagbabuy and sell din kayo. Ah, ganyan. Tulad niya si Baby Boy, ang taba nga, mga kaagri. Hindi porkit nasa iyo, hindi naman siya kakatayin na agad.
Hindi pa.
Hindi pa. Kumbaga si Baby Boy, hindi pa siya kakatayin.
Pag di siya nabili, pagagamit.
Ah, ganon. Pag hindi siya nabili, mga kaagri, ang laki pala, mga kaagri, walang. Yung nabili sa amin na, ang laki pala talaga ni Baby Boy nung tumaba. Mga, ay, grabe, lapad. Lapad ano.
Ngayon lang na siguro.
Kasi dinadayet lang kasi nila pag pangarere, no?
Baka ngayon lang siguro nagkaganyan katawan niya nung napunta rito.
Oo, grabe mga kaagri. Napakalapad ni Baby Boy, mga kaagri. Pag ito, kahit sa katay siguro magwa 142.
Eh, baka sakali.
<laughs> Ano, wah.
Pero sayang, nakakaaway ka na po.
Nakakaawa, ano? Hindi pa pala, mga kaagri. Kumbaga si Kuya, kaya mo binili si Baby Boy, pang option mo, ano option mo dyan?
Eh, pangaryada, gano'n.
Pangaryada na lang muna.
Ibebenta rin sa panggamit, gano'n.
Panggamit, ano? Hindi pa talaga siya pakakatayin.
Hindi pa.
Hindi pa, mga kaagri.
Sayang naman.
Sayang naman kasi ang laki. Tsaka ilang taon pa lang si Baby Boy?
Kaya kung di ako nagkakamali, baka meron ng 10.
10. Oo, 10. Kabataan pa yon, mga kaagri. Pag sinabi mo 10, yan sa tao, yan pa lang yung mga 20 anyos ka pa lang yan.
<laughs> Ayan.
Parang ganun yon, mga kaagri. Sa kalabaw, pagka 10 na 10 years old ka, para mga 20 o 25 anyos ka sa tao. Parang ganun, kalakasan.
Ayan, sayang mga
Ito, ang dami, ang dami pala rito. Ito, madami. Kaagri, pasilip naman yung mga kalabaw niya. Ito, tingnan niyo, mga kaagri.
Saka yung baka, may Brahman na baka pambenta.
Ah, may baka. Ito, pambenta rin. Ito, boss, yung baka mo.
Magkano naman yan? Pagka
Medyo mataas kasi po na to. Ang kailangan to, mga nasasakyan na eh.
ano sasakyan na? <laughs> Pagka pinalis mo yan, magkano? Para alam nila.
Mga 40 mahigit.
40 mahigit mga kaagri. Ayan, oh. Ito, ano naman to? Para tayong nasa buy and sell, live sell, live sell.
Oo. Ayun yung magulang ko, ma'am.
Mga. Hindi ko alam, ay, batiin nga muna natin yung magulang ni... Hello po!
Ay!
Ay, nahiya! <laughs> Ha? Ayaw niyo po ba? Para makita kayo. <laughs> Magla-live sell lang kami ng kalabaw.
Magmerienda ka muna, kagri.
<laughs> Oo. Sige po.
<laughs>
<laughs> Hello po. Teka lang po, ano po pangalan niyo, Nay?
Tapos nahiya.
Ah, alam niyo na po ba? Alam niyo na po. <laughs> Na maganda po kayo. <laughs> Basta po, nanay. Bless po.
Nakapost ka na. Antay mo na.
Ah, bless po. Bless po.
Thank you. Huwag na, huwag na.
Yan. Sige po. Sige po. Oo. Nakakagri, yun daw baka na yun. 40 mahigit. Oh. Basta yun lang nga sabi mo, 40 mahigit. Gano'n, para hindi kayo na mag-uusap sa Ariel Agustin, mga kakri. Ito naman, mga kakri. Native, mga kakri. Dan Takusalme, kakri, pwede ba si Baby Boy sa akin? Pwede po, bibili nyo. Teka lang, mamaya tayo darating kay Baby Boy. Dito muna tayo kay... Ito boss, may pangalan ba to? Saan mo nakuha yan?
Dito sa Labne, Muñoz.
Labne Munoz. Ito, alam pangalan yan.
Yan, kaya lang ibinenta yan, galit lang sa nag-aalaga at iniwanan.
Ah, nagalit sa nag-aalaga, iniwanan.
Kaya lang inalis yung kahapon.
Pang ilang taon na to, palagay mo?
Nasa bandang 10 mahigit.
10 magit, mga kaagri. Oh, binebenta rin yan, mga kaagri. Oh. Taga, galing Munoz. Yabang, ang mukhang matalas to. Pagka naman yan eh, pinresyohan mo, boss, magkano mo?
Eh, mga bawas 80, gano'n.
Bawas 80. Ay, pwede pala rito, mga kaagri. Oh, bawas 80. Ang taba na, ano?
Pare. Oo, pareha silang dalawa. Ay.
Ito naman, gasang galing tong isa na to.
Dito sa Talugtog.
Talugtog. Galing Talugtog, mga kaagri. Ah.
Si Kaloy.
Ano yan? Pang ano rin yan?
Panggamit din.
Panggamit din yan.
Ito, bata to, edad 7 na.
Oo nga, bata. Edad 7. Bawas 80 rin yan.
Bawas.
Oh, bawas 80 rin to, mga kaagri. Ayan, oh, edad 7. Eto naman si Baby Boy. Dito tayo kay Baby Boy. Galing sa muna ako si Baby Boy pala, mga.
Sa Abong-Abon na kay Boss Dodo.
Kay Kuya Dodong. Kay Boss Dodong kung nga huling nakita yan. Si Boss Dodong, mga kaagri. Kay Boss Dodong galing to, mga kaagri. Yung kung di nyo alam yung istorya ni Boss Dodong, mga kaagri, siya talaga yung may-ari kay Baby Boy nung bata pa lang siya. Tapos, binili ni Boss Ito. Oh, binili naman yung Team Sebastian.
Dito ko yun.
Dito mo ba si Boss Ito? Ah, dito mo ba si Boss Ito? Ah, tapos, binili na naman Team Sebastian kay Boss Ito, mga kaagri. Ah, kung di ako magkano nabili ng Team Sebastian si...
Parang mahigit 200.
Oh, alam ko 260.
Parang 230 ata.
Oh, 230, mga ganun eh, no?
230.
230, matagal na 'yon, mga kaagri. Ibig sabihin, mahal din talaga nabili si Baby Boy, mga kaagri.
O ngayon, magkano mo naman nabili kay... Ay, hindi naman yung magkano mo nabili.
Ah, hindi, pwede.
Oh, ay, magkano mo nabili kay boss, ano, Dodong?
Sasabihin ko ito to. Lahat-lahat yan, ang puhunan ko rito, 136, pati tracking.
Oh, pati tracking. Oh, pati tracking, 136 kay Boss Dodong, mga kaagri.
130.
Magkano mo naman inalis?
Eh, bawas 150.
Bawas 150. Sa bagay, ganito lang kalaki. Alam niyo ba yung nando sa may Licab, mga kaagri, yung nasa Licab na pinakamalaking kalabaw sa Licab, ganito siya kalaki kay Baby Boy, mga kaagri. 148 nabili yun. 148 nabili ni Tatay Kwan.
Pwede rin mailabas na lang.
Ah. Labas natin mamaya ng konti. Teka lang, dito muna. Eto na, laki ng ano nito. Ano ba tawag doon? Balakat, oh.
Balagat.
Ito naman, taga saan mo nabili yan ka?
Diyan lang sa Maturanok.
Mataronok. Mataronok, mga kaagri. Magkano mo naman to? Inaano pang gamit din to?
Ah, panggamit yan.
Magkano mo yung 95.
95.
Magkano mo naman ialis?
Ayun, 95.
95. Oh, 95 mga kaagri.
<laughs> Ang puhunan kasi niyan, bawas 90.
Ito naman. Bawas 90 po na nito mga kaagri. Oh. Sa Maturanok galing mga kaagri. Kumbaga, ikaw ang buyer na mas malimit yung pambenta talaga, ano?
Ah, puro pambenta.
Oh, pero mas mabilis na benta sa Pola. Kita mo ba, isang araw lang.
Ah.
<laughs> Sikat yun eh. <laughs>
Shoutout nga pala ron kay Sir Vic.
Mga kaagri, siya rin nakabili kay Sapola. Nasa Sapola, nasa Mexico na, nabili na mga kaagri. Pupuntahan natin siya baka bukas o sa isang araw. Eto naman boss, bulo pa lang.
Ganyan, anak na lang na itong kalabaw namin yan.
Ah, anak nung kalabaw nyo. At taba oh. Binibenta rin yan.
Hindi, mag-iisang taon na siya sa November.
Ano ba yung babae?
Lalaki.
Ah, lalaki, hindi pa binibenta mga kaagri. Palalakihin muna. Eto naman, nagagatas ka rin, boss Teo.
Hindi, puro pa anak lang yan. Ayan, buntis na naman yan, mga anak nitong December naman.
Paanak lang. Ay, oo nga. Ang laki oh, buntis na pala.
Mga kalagi.
Eto naman.
Eto, 2 taon nung May 12.
2 taon pa lang. Hindi naman binebenta yan.
Hindi.
Hindi rin mga kaagri. Yan talaga mga... Ah, nagkakaryada rin ba yung mga yan?
Eto, hindi pa ubrat, bata.
Pero nagkakaryada rin kayo? Hindi.
Oh, nangangaryada rin pagka maraming inahot ng stock dyan.
Nagkakaryada rin pagka ano. Ah, tapos ipapagamit mo muna ano.
Gagamit.
Oo nga mga kaagri. Pero ang ganda nito mga kaagri. Hindi raw binibenta to mga kaagri. Yeah, nga oh. Kilala mo ba ako?
Pwede yan.
<laughs> Tingnan natin, labas natin si Baby Boy mga kaagri para makita.
Oh, labas.
Mga kaagri, pag may type kayo ng kalabaw mga kaagri, punta lang kayo rito sa Caballero mga kaagri. Ayun oh, dami niyang binibenta.
Oh, mga kalagi.
Si Baby Boy.
Eto.
Kaya kaibigan mo rin siguro si AJ Valdez. Ah.
Mga kaibigan ko yan.
<laughs>
<laughs>
Ay, kilala ko yan, taga Quezon.
Ah, taga Quezon po. Mga kaagri, si Baby Boy mga kaagri.
Si Baby Boy, yan baby boy.
Yabang naman ni Baby Boy mga kaagri. Laking kalabaw mga kaagri.
Diba?
Haba. Kompleto rin talaga si baby boy. Pagka ito panggamit mo. Kaya lang pagka ganyan, hindi naman niya makakalimutan niya na yung dating ano eh, no?
Pagka sa malaking kariton, mabait siya.
Pagka sa malaki, ay wag lang yung tiburin, ano?
Wag lang yung rin, alam niya na.
Ah, wag wala mga kaagri.
<laughs>
Kasi alam din, matalino yung kalabaw mga kaagri. Alam niya yan eh, kung pangangarera na siya o hindi. Alam niya rin kung practice yan o hindi. Pagka marami ng tao, yon. Aligagana yan mga kaagri. Ganun yung mga kalabaw.
Sinisingkawan ko lang pagka kunwari, pangahakot ng sakate.
Ah, tinitingnan mo ba? Sinapractice mo?
Pagka maghahakot ng sakate, sinisingkaw-singkaw ko siya.
Sinisingka mo. Ah.
Lapad.
Dapat mga kaagri. Nico Velasco, kaagri, pa-shoutout naman kay Boss Teo ko. Yeah.
Pakisabi.
Oo nga, ito na natin kasi nga, veterinary siya mga kaagri. Ah, kunyari boss, eh, yung tulad yung sipon, ano ba maipapayo nyo sa mga kalabaw natin? Kasi yung iba, malayo naman sa katulad yung mga may mga veterinaryo, tulad yung mga nasa may bulubundukin, o alangan na ibababa pa nila o kaya pupunta nila yung ano.
Bundukin, gano'n. Oo.
Ano po maipapayo nyo doon sa may ano, sa may mga nasipon ng kalabaw na tinatawag?
Pagka ganun po, magpapakulo lang po sila ng suka.
Tapos,
Sa kaldero may takip.
Injikan.
Di pag kumulo na po yon, dadalhin po nila sa may kalabaw nila na may sipon. Tapos yung kaldero po may takip, kaldero o kaserola. Bubuksan ng bahagya, papaamoy nila yung usok na ganyan, mag-steam siya.
parang nebulizer.
Parang magne-nebulizer siya, parang yung sa
Yung suka po, gaano kadami?
kahit mga kalahating litro, gano'n.
Hindi mo nalalagyan ng tubig yun, basta purong suka ipakukulo mo.
Puro suka po yun.
Ah, purong suka po, ano.
Eh, ito po yung ginagamit sa akin na yung medyo wala talaga ang hindi naabot ng veterinaryo.
Oh, nga po, first aid. Sabihin natin, oh, first aid.
First aid po yun, oh. Sa first aid po kasi meron din po doon na gumagaling.
Oh, first aid.
Maraming gumagaling, marami.
Oh, yung hindi pa malala, ano, yung malakas yung stamina, ay malakas yung panlaban ng kalabaw, gagaling sa mga simpleng gano'n, ano.
Ngayon, kung tapos pagkayari nung singutin, maubos na yung kanya, yung usok.
Ah.
Pagka hawakan mo yung mga kaya mo na yung init, pwede mo kumuha ka ng malinis na basahan tapos ilamos mo sa mukha niya. Kung kinakailangan, ipaligo eh, para mahimasmasan yung kalabaw. Lalo na pagka iritang-irita yung kalabaw, gano'n.
Paligo yung suka. Oh.
Ngayon naman kung medyo, di katulad yung kanina, yung ginamot ko, sabi ko paliguan mo, sobrang init na yung katawan niya. Nung nilapit sa tubig, gustong-gustong maligo yung kalabaw.
Hmm. Ganun po pala, kailangan pala sa una ipaiinom tapos ipapaligo, ano, yung suka mismo.
Dahil mainit. Ngayon naman, kung talagang gusto nilang tumawag ng veterinaryo, at basta makakarating yung motor ko, pwede.
Ah, kayo po ba yung, ano po ba kayo?
<laughs> Wag lang.
Veterinaryo po talaga kayo o yung technician?
Technician po.
Technician, oo.
Mahirap naman kasi tawagin tayong veterinaryo, pero yung trabaho ng veterinaryo, alam natin.
Ah, alam mo na. Ganun din. Meron din kasi kung nakakasama gano'n si...
Kasi mga
Pero doc din ang tawag sa kanya eh. Doc din ang tawag sa inyo. Ano? Oo, tama. Kumbaga nag-seminar kayo dun sa PCC.
yes.
Oo, yun. Alam ko na. Tama.
Kumbaga, bago ako lumabas, talagang tinuruan muna kami bago kami Shoutout pala kay Juan, kay Doc Lester, at kay Sir Erwin Encarnacion.
Ah, dati na. Ah, po.
<laughs>
Masaya po ako ah. Thank you po sa binahagi niyo.
Thank you po.
Tapos kung talagang ayaw, kung talagang merong veterinaryo, kayo na bahala manggamot, no?
Ayan po.
Meron kayong mga tinuturok ng mga antibiotics.
Antibiotics.
Yun naman hindi naman pwede sabihin yun, ano?
Ay, hindi po.
Hindi pwede. Kasi nga magiging out of ano na yun eh. Kumbaga parang hindi, parang malpractice na nila yun, ano? Magiging, ano ba tawag? Bawal yun eh. Yung nagpa-practice ka nang hindi mo pinag-aralan, hindi mo tinapos, di ba?
Yeah.
Ayan pala mga kaagri. Basta may papayo lang ni Doc, mga kaagri. Magbanyos kayo. Yung pakuluan nyo yung suka, ipaamoy nyo. Hindi, ba't yung may nagkwento sa akin, inilagay talaga yung suka sa ilong?
Pwede rin po yun.
Oh, pwede rin yan.
Pwede rin yun.
Sa sobrang dami kasi ng kanya, ng plema sa loob, sakit ng ulo niya, mabigat. Yun, pag
Sininga niya.
sisinga niya.
Anak, ang dami raw lumabas eh. Sayang, hindi ko nga nakuhanan eh.
<laughs>
Sayang kaagri, hindi mo nakuhanan eh. Nung ano, guminhawa nga, nabuhay yung kalabaw.
Saka yung mga along veterinaryo, pwede siyang tawagan.
Ayan mga kaagri, ano ba number nyo nga pala sir? Lagay natin dito para yung business number nyo ha, huwag yung number. <laughs> Sige po.
0915-875-9036 or sa Facebook account Ronaldo Valdez.
Ano po yung mga ino-offer nyo? Yung mga kapon.
Kapon, AI sa kalabaw baka, tapos yun, yung paggagamot.
Yung mga yung
Pwede rin tayong
Manix! <laughs>
<laughs>
mamili ng kalabaw.
yung pumutok yung nagbukol yung batok.
Pwede rin. Kasama ko siya si Teo.
Yung palang nagbukol ng batok, ano ba ang ipapayo nyo doon?
Sasaksakan po natin antibiotic yun. Hindi ko sasabihin pangalan.
Sinasak, gumagaling ba talaga?
Gumagaling po. Ngayon po kung yung farmers ay nagtitipid, magpainit lang po ng tubig.
Tapos
Tapos kukuha ng basahan na yung kayang-kaya init. Tapos imamassage lang po gano'n.
Saka nagkakandi siya,
mamassage.
Imamassage.
nag-o-opera, gano'n.
Or kaya kukuha siya ng bote, imamassage niya lang sa may batok na gano'n.
Pagka yun niya, hindi pa nana yung nakalagay, yung maga pa lang.
Magmaga.
Eh pagka yung iba yung nakita ko tulad yung nakasama namin eh, lumalabas na talaga yung nana dito sa ano, ayaw mawala.
Sa batok mismo?
Opera na.
Dito na sa gilid oh, bumaba dito eh, tapos dito sa gilid eh, nabutas, nanay
Ay, apo.
Opera na kailangan doon.
lumalabas.
Kailangan yun, operahan, tapos palalabasin lahat, lilinisan yun.
Lilinisan tapos, gagaling din yun, mawawala yung, ayaw na lumawala eh, ilang buwan na eh.
Ay,
Pinababayaan niya lang na nakaganon.
eh pagka ganun eh, ba't pinababayaan eh? Dapat, kung ano niya?
Ginagamit pa rin niya, pag ginamit niya eh, tuloy ang labas ng kwan. Kasama namin doon, yung kasama rin nung namatayan, kasama rin si Baby Boy.
Ay, ba't kaya ganun? Dapat yun ipalabas niya, huwag siyang matatakot.
Ilabas niya nang ilabas.
Eh, parang pigsa lang yun eh, baka pigsa yun eh.
Pero talagang gagaling po.
Ilang buwan na po?
Baka may 3 buwan ng ganun eh.
Oh, meron na siguro. Kailangan doon palabasin talaga. Andito lang naman sa gilid yun eh.
Palabasin.
Nasa gilid.
Oo, sa gilid.
Tapos eh,
Di ba napanood mo yung lagyan pa namin tinapay eh, kunya-kunyari yan.
Ah, napanood ko yun eh. <laughs> Ayun.
Yung kunya-kunyari ang nilagyan namin sa tinapay, pero tinapon din namin tinapay.
palaman. <laughs> O kaya tapos isprayan ng kwan.
Ko.
Pagkayari nun, tanggalin yung nana kung nana man yon o dugo.
Nana eh, nana, kulay green na may puti.
Isprayan ng pang Busanix.
Go sa next.
Pang spray sa sugat.
Ay, Combinex.
Pero mas mainam yon, ilalabas niya dapat.
Ilalabas niya dapat ano.
Eh bakit ay may mga technician doon na naman kasama ko?
Eh, hindi naman sila nagpapatingin, no?
Wala, wala yata ron.
Wala, wala, wala.
Saan ba kayo sa Likab?
Aquino.
Aquino, wala, wala naman ako.
Wala, walang technician doon.
Walang technician daw.
Wala, kaya kailangan nga makilala ka para no, pagka may gagamutin, ikaw call ka ni Ka-Agri.
Lalo ko na kung nagpupurga at vitamins doon.
Ah.
Ang alam ko si Kondo, si Bulig.
Si? Wala, hindi ah. Hindi naman siya gumamadalang siyang gumawa ron.
Ay, hindi na siya.
Wala, wala ako. Sana kung may technician doon, nakikita ko. Eh, lagi ako kasama yung mga...
Eh, ikaw nakikita kita ka-agree sa may kuwan, sa karerahan.
Ah, sa karerahan.
<clears throat> Pag may karera, pinapanood
Ayan po.
Ah.
ko.
Thank you po sa, ano, sa mga advice mo. Mga kakri, yan ah. Hindi nyo lang nakita si Baby Boy, mga kakri. Nakapulot pa kayo.
Hello po mga corner.
Nakapulot pa kayo ng mga pwedeng gawin
Idea.
Hello po mga terrier.
pagka sa mga emergency, mga kakri. Tulad nung pagka may sipon at saka may ano sa batok, mga kakri, di ba?
Namamag.
Sana makaligtas yung tulad sa mga malalayong lugar, mga kakri, para makaligtas yung mga kalabaw na pwede pang makaligtas, mga kakri.
Basta matamlay, suka.
Maraming maraming. Matamlay suka.
Pag matamlay na kaagad, suka na kaagad, suka na.
Suka na agad. Mga kakri, maraming maraming salamat, mga kakri. Hanggang dito lang yung vlog ko. Thank you very much, mga kakri. Si Baby Boy, hindi pala kakatayin. Puntahan nyo rito.
Marami ka akong pamimilian.
Bawas 150, mga kakri.
<laughs>
Thank you very much.